Hello, hello everyone! Narito na naman po ako para magbahagi ng kaunting kaalaman tungkol sa benepisyo na maaari nating makuha sa patola.
Ito nga po ay nakakapagpababa ng blood sugar level. Ang patola ay mayaman sa manganese, isang mineral na mahalaga sa paggawa ng mga digestive enzymes na tumutulong sa pagproseso ng gluconeogenesis. Ang patola nga ay nakakapagpabawas din ng bad cholesterol o triglycerides dahil naglalaman ito ng vitamin B5 o pantothenic acid na nakakatulong sa pagpapababa ng bad cholesterol at triglycerides sa dugo. Nakakapagpalakas din po ito ng immune system. Ang patola ay may mataas na vitamin C content, isang antioxidant na nakakatulong sa paglaban sa mga free radicals na sumisira sa mga cells at tissue ng katawan. Nakakapagpalinaw nga din po ito ng mga mata dahil ang patola ay naglalaman din ng vitamin A o beta-carotene na mahalaga para sa kalusugan ng ating mga mata. Nakakapagpabuti rin ito sa brain function. Ang patola ay mayaman din sa iron na kailangan para sa pagdala ng oxygen sa utak at iba pang bahagi ng katawan.